Alamin natin ngayon ang sitwasyon sa Aliw Theater sa Pasay City kung saan inaasahang magsisimula ang isasagawang Heroes Welcome para sa ating mga atletang lumaban sa twenty twenty-four Paris Olympics. May live report ang ating kasamang si Bel Custodio. Vel?
Rise and Shine, Audrey, nakaabang na ang ilang mga kawani ng M M D A dito sa Vicente Sotto Street para sa paghahanda sa homecoming ng Olympic Heroes mamayang alas tres ng hapon. Nakatakda namang isara ang Vicente Sotto Street para sa uh, mamayang alauna para sa gagawing parade ayon sa M M D A. Nakalatag ng ilang mga greeting tarpaulins na daraanan ng parada ng, mga, ng Paris twenty twenty-four Pinoy Athletes. Sasakay ang Paris twenty twenty-four Pinoy Athletes sa float para sa gagawing parada mamayang alas tres ng hapon. Bubuuin ng entourage ng M M D A motorcycle units, mga miyembro ng Philippine National Police, M M D A Band, media at isang ambulansya. Mahigpit na ip-, ipinagbabawal na makisa-, o makisabay sa mga sasakyan na nasabing grupo. Magpapatupad ang Metropolitan Manila Development Authority ng stop-and-go traffic scheme sa ruta ng parada para sa mga atleta. Magpapa-, o magpapakalat ng tatlong daang M M D A personnels, kabilang ang traffic enforcer at street sweepers para matiyak ang kaayusan at kalinisan sa pagdaraos at pagtatapos ng parada. May nakaantabay ding labing isang ambulance standby points. May rain cover ang mga floats na sasakyan ng mga atleta kung sakaling umulan. Magtitipon para sa parada sa Aliw Theater, Vicente Sotto Street, Pasay City, simula mamayang alas tres ng hapon. Lalabas ito sa northbound ng Roxas Boulevard, kakanan sa Padre Burgos Avenue patungong Finance Road, bahagyang kakanan sa Taft Avenue southbound, kakanan sa President Quirino Avenue at papasok sa Rizal Memorial Coliseum kung saan magtatapos ang parada. Magkakaroon ng maikling programa sa endpoint ng parada na libre at bukas sa publiko. Inabisuhan na ng M M D A ang mga motorista na makakaapekto ang parada sa daloy ng trapiko ng mga ruta na daraanan. Kaya para sa alternatibong ruta, maaaring dumaan ang mga motorista na patungong northbound sa R ten Road na dumadaan sa Skyway, Buendia Avenue, Taft Avenue, F B Harrison Street, Mabini Street, President Quirino Street at Lacson Avenue. Para naman sa patungong southbound, maaaring dumaan sa Roxas Boulevard, U N Avenue, San Marcelino Street, Quirino Avenue hanggang southbound Luzon Expressway.
Ito po ay napakagandang pagkakataon para i-celebrate yung victory ng mga Olympians po natin na alam naman natin nagpagod. Expect po nila na magkakaroon tayo ng celebration to honor itong ating mga bagong bayani.
Audrey, kani-kanina lang dumating na ang mga floats na sasakyan ng atleta para sa parade mamaya. Inaasahang tatagal ang parade ng forty-five minutes to one hour ayon sa M M D A. Para naman sa mga gustong dumalo sa parade, magdala ng panangga sa ulan katulad ng payong at kapote dahil inaasahan ng maulan na pa- panahon mamayang hapon, lalo na bandang alas kwatro ng hapon. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.